Swak na swak din sa Valentine's ang lahi ng isang grupo ng mga mang-aawit na muling buhay ng tradisyon ng panghaharana.
At para sumabay sa agos ng panahon, ginagawa nila ito online. Narito po ang report.
Hawakan mo ang kamay ko.
Malamig na boses, nakaka-relax na musika, at nakakatunaw na tingin. Sino nga bang di kikiligin sa grupong ito na nanghaharana online? Kilig is just a click away. Abangan lang daw ang live session nila sa isang online streaming website na ang schedule ay inaanunsyo rin doon o sa Twitter at pwede na mag-request ng mga paborito niyong love songs sa live comments.
Uh, I believe na ano na music is very powerful. It can even change your mood. Sabi nila nawawala na yung harana. So why not try make, making um, technology, integrate natin sa tradition natin. So kahit na online siya, at least yung feeling of of somebody, example yung babae, na hinaharana mo siya, may, meron pa rin kahit online lang siya.
Nagsimula ang tradisyon ng panghaharana noong panahon ng Kastila bilang bahagi ng panliligaw. Ang pagbukas ng bintana o pagpapapasok naman sa bahay ng babae, senyales daw na may pag-asa ang lalaki. Pero ang tradisyon ng makalumang panghaharana tila unti-unti na raw nawawala.
Kung mapapansin natin, nagbago ang trend ng paghaharana. Most probably dahil we are urbanized already. Uh, and sometimes, hindi natin pagkakakilanlan na medyo mahirap din ang <laughs> pagtugtog at uh, medyo nahihiya din ang kumakanta at nagpo-profess ng pag-ibig.
Gayunpaman, sinusubukan daw ng grupo ng mga online crooner na ito na gayahin ang tradisyonal na estilo ng panghaharana.
Pag nagkakanta kami sa live stream, may may eye to eye yung ganon, yung ganong concept of uh, of singing yung ginagawa namin para para ma-feel talaga ng viewer na siya yung hinaharana.
Um, pag pinapanood ko si Kuya T J tsaka si Kuya Makoy, actually sobrang kinikilig ako. Um, parang hindi ko ma-feel na alone ako. Parang feeling ko may nagmamahal sa akin.
Online man o personal ang panghaharana, ang mahalaga raw ay ang taus-pusong awitin ng pagmamahal, araw man ng mga puso o hindi.
Ay umiibig.
Para sa Saksi, Trisha Zafra, nag-uulat.